Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang ating palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Maayong hapon kanatong tanan. Daghang salamat sa inyo kanunay nga mainito nga pagdawat ha akon. Thank you very much for the opportunity to share my message as you close the 24th Tuna Congress. I understand this is the 26th year, so the Tuna Congress is in fact 26 years old. And we speak of fisheries, a topic close to our hearts, being an archipelago of 7,111 islands, but remaining a net importer of fish. Apakadaming problema, pero may solusyon. Ay may solusyon. Pero ang tinuod kamo, dinhi, GenSan ang tinuod na solusyon. Daghang salamat, mabuhi sa tanan.
Of course, gracing the event with us for the Tuna Festival. Walang iba po andito po, Senator Imee Marcos!
Maayong gabi, GenSan, City of Champions, City of Generals. Daghang salamat sa inyong masibang pakpak ug kanunay nga mainiton nga pagdawat ha akon. Happy 26 Tuna Festival to all of us. Aton palakpakan ang mga mangingisda, kargador, tindero ug tindera, ang tunay na dahilan na may Tuna Festival, ang aton mga trabahante sa fishport, mga cannery, ug tanan mulupyo. Bisan unsa pa ang problema, dili ta mahutdan og solusyon, ay may solusyon. Pero ang tinuod, kamo gyud sa GenSan ang aton solusyon. Thank you very much. Daghang salamat sa inyo nga tanan. Mabuhay ang GenSan! Mabuhay ang Tuna Festival!
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaaasahan. Pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya Senator Imee, thank you. At para sa ating lahat, welcome sa At the Moment with IMEE.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.
Hey! Hi! Nako, nako, thank you, thank you! At dahil sa patuloy niyong panunood at suporta, palakas ng palakas ang ating programa. Kaya naman, Season 2 na tayo. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong muling pagsama sa akin ngayong weekend sa At the Moment with Imee. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhan may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin. Isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin. Lahat ng problema
Imee Solusyon!
Ayan.
Hello po, Senator Imee!
Hello.
Siyempre, meron ulit tayong makakasamang tatlo mula sa studio audience na handa na makinig ng mga solusyon mula sa kanilang mga agam-agam, problema at hinanaing. Ito ang ATM. Ask Thy Manang! Kuya, pangalan at tagasan ka po?
Hello po, Senator. Ako po si Norville Nazareno from San Juan City.
Kumusta? Uy.
May tanong lang po ako sa inyo, ma'am. Ano po yung masasabi ninyo tungkol sa mga late na po nakakakuha ng kanilang mga national ID?
Ay, nako, talaga naman normal. Kakagulo kami dyan sa national ID ngayon. Pati ako wala pang ID. Ano ba yan? Mga senador nag-aalma. At hindi ba na ibibigay? Late na nga. Pangit yata yung papel. Parang nabubulok na kagad. Kaya eto, may investigasyon sa Senado, maniwala ka't hindi, pati national ID. Dahil ang ID ang pagbabasehan ng ayuda, ng tulong, ng PhilHealth, ng kung ano-anong SSS, GSIS. Kaya mahalaga yung ID na yan. Ako talagang pagtuunan natin ng pansin.
Pangalan tsaka tagasan po. Usog tayo dito konti. Yan.
Hello po, Senator. Ako pala si Mark from Old Santa Mesa, Manila po. So, ang tanong ko lang po, Senator, bilang estudyante po, gusto ko po sana malaman kung ano po yung nakapaloob sa Senate Bill 2720 o Magna Carta for Student.
Ay, nako, estudyante ka pala, Mark. Ay, nako, talaga naman.
Yes po.
Alam ninyo, yung Magna Carta for Student, nag-umpisa yan sa Ilocos. Kasi, pag estudyante, laging walang datong, hindi ba? Parating kulang, eh hindi ka pa nakakapag-aral. Paminsan-minsan lang may racket. Kaya, dependent ka sa allowance ng magulang. Eh, mga magulang natin, hirap din. Ang tataas ng bilihin. Kaya, yung Magna Carta for Students, may 20% discount ang mga bagets. Hindi lang sa transportasyon, which ngayon meron na kayo, pero sa mga libro, sa pagkain at sa kung ano-ano pa. Sana maipasa at mabigyan natin ng konting tulong na mapagtapos ang ating mga mag-aaral.
Hello po, Senator. Ako po si Aileen from Bagong Silang, Caloocan City po. May tanong lang po, maliban sa Ilocos, alin pa po ba sa probinsya ng Pilipinas ang gustong-gusto niyo pong balik-balikan?
Ay, syempre Ilocos ano, pero hindi naman kabilang yon kasi taga doon kami. Ang isa pa na paborito namin, pero di rin yata kabilang, Leyte. Paano? Taga doon din yung nanay ko. Marami kaming kamag-anak doon. At masaya doon. Maraming isla, maganda yung San Juanico. Yan ang mga probinsya na gusto ko. Pero kung tutuusin, ang discovery ko talaga, kasi Ilocos at Leyte, taga dyan na kami eh. Mindanao. Kakaiba ang Mindanao. Wala tayong alam tungkol sa Mindanao. Kaganda-ganda ng Mindanao. Maraming madiscover, higit sa lahat. Marami pang masarap na pagkain. Mura lang. Ang mga pinya, banana, pomelo, nako, name it, durian, meron sila. Tapos kalalaki ng mga isda dyan sa GenSan. Talaga naman yung tuna kung tuna. Talaga metro-metro ang dipa. Ang gaganda. Kaya mag-Mindanao tayo.
Maraming salamat po sa ating studio audience. Patunay na ang bawat tanong ay may sagot at ang bawat problema ay may solusyon!
Nako! Tagumpay sa pagbebenta ng mga sapatos. Yan ang kanyang ikukwento mula sa iilang piraso lang. Nako! Naging libo-libo na. Sino nga ba siya? Atin nang kilalanin sa pagbabalik ng At The Moment with Imee.
Season 2!
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.